Grabe ang sinampulan. P B B M, seryosong ipinatupad ang bagong batas. At ang batas na ito ay hindi binabangga ang mga maliliit, kundi ang mga milyonaryo at mga bilyonaryo. At sa kasaysayan ng ating bansa, wala pang ganitong klase ng batas na ipinatupad ng mga nagdaang administrasyon. At dahil sa batas na ito, dito na natatapos ang maliligayang araw ng mapagsamantalang bilyonaryo at mga milyonaryo. Minsan ka na bang napaisip kung hanggang kailan tayo magtitiis sa smuggling at kartel na tila walang katapusang nagpapahirap sa ating agrikultura at nagsasabotahe sa ating ekonomiya? Napakadali kasi nilang manipulahin ang presyo ng ating ekonomiya at dito papasok ang pag-uusap ng supply and demand. Kung dadamihan ng mga smugglers ang supply, ay babagsak ang presyo ng mga iligal na mga produkto, habang ang mga nasa legal na proseso ay magiging mas mukhang mas mahal na ito at malamang sa malamang ang ating mga kababayan ay gusto ng mas mura at dito babagsak ang ekonomiya ng ating bansa. At kamakailan lamang, isang malaking balita ang yumanig sa bansa. Ang one hundred seventy-eight point five milyong halaga ng smuggled frozen mackerel na nasabat sa Manila International Container Terminal. Kung dati parang hindi natin nararamdaman ang tunay na aksyon laban sa smuggling, ngayon tila may bago ng kwento. At hindi ito basta-basta mga kaibigan, binabangga ng batas na ito ang mayayaman ng mga tao. Pero ano nga ba ang nakakagulat dito? Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior mismo ang nagsabing ito ang kauna-unahang kaso sa ilalim ng bagong Anti-Agricultural Economic Sabotage Act of twenty twenty-four. Ang batas na ito ay sinabatas para tuluyang wakasan ang smuggling, hoarding at kartel na pumapatay sa kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda. At ano ang consequence? Life in imprisonment, fines na limang beses na halaga ng smuggled goods, at hindi ito biro. Pero bakit mahalaga ito ay magpatuloy? Hindi lang ito basta pagpapakita ng political will. Ang one hundred seventy-eight point five milyong frozen mackerel ay gagamitin sa mas makabuluhang paraan. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos Junior, ang mga isdang ito ay ipapamahagi sa mga pamilyang nasa evacuation centers dahil sa nagdaang kalamidad. Isipin mo, mula sa pagiging iligal, magagamit ito para makabawas sa gutom ng libu-libong Pilipino. At ang update nito na ipamigay na ng ating Pangulo ang mga mackerel goods na ito para sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo. At ito ang ebidensya. Halika, atin itong tignan mga kaibigan.
Uh, asahan po ninyo na kapag ka may ganitong pangyayari, ang una naming iniisip kung paano gagamitin itong mga nahuling mga bagay-bagay na ito. Kung minsan hindi, lang, hindi lang naman pagkain, meron, uh, may agricultural products. Meron po kayo kasi tayong bagong batas na itinatawag ang Anti-Agricultural Sabotage Act. Ibig sabihin na ginagawa natin ang lahat ng pamamaraan upang pababain ang presyo ng pagkain. At uh, yun po, dahil yung smuggling po, ang problema kasi sa smuggling, ang ginagawa po, ini-smuggle nila, pinapasok nila, tapos iipitin, hindi ilalabas, mag-aantay hanggang tumaas ang presyo. Pag tumaas ang presyo, saka nila pag, uh, pagbibili. Kaya uh, yun ang iniiwasan natin dahil ang nabibiktima dyan ay ang taong bayan, yung pangkaraniwan na, na ating mga mamamayan. Kaya uh, hindi natin papayagan na, ma, na matuloy ng mga ganyang klaseng sistema. Kaya uh, ginawan ka nga namin ng batas at pinapatibay namin na mabuti. Kaya uh, kayo ngayon ang naging beneficiary dito sa ating uh, uh, dito sa ating na, nahuli na mga uh, smuggled uh, agricultural products. Ito nga, tulingan. At uh, sana uh, mabuti naman ako'y nasisiyahan na nandito kayo lahat na hindi masasayang at magagamit naman ninyo.
Pero may matinding tanong, bakit ngayon lang? Ang tanong ng marami, bakit hindi ito nangyari noon? Simple lang ang sagot, kulang ang batas na may ngipin laban sa mga nasa likod ng mga iligal na gawain. Pero sa Republic Act Number one two zero two two, hindi na ito basta maliit na pagkakamali, itinuturing na itong economic sabotage, isang mabigat na krimen na kayang bumagsak ang ekonomiya. Kaya kung iisipin mong tapos na ang kwento, nagkakamali ka. Ito pa lang ang simula ng laban. Sa wakas, ang mga ahensya tulad ng Bureau of Customs, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at Department of Social Welfare and Development ay nagtutulungan na parang isang makinarya. Ang mga dating hiwa-hiwalay na kilos ay tila nagkakaroon ng isang layunin: protektahan ang ekonomiya ng agrikultura at tulungan ang mga nangangailangan. Pero ano ang aral dito? Ang hakbang na ito ay nagpapaalala sa atin na hindi lahat ng balita ay negatibo. May mga kwentong nagbibigay liwanag sa kakayahan ng liderato na tunay na kumikilos para sa ikabubuti ng nakararami. At ang tanong, kung ganito ang unang kaso, ano pa kaya ang susunod? Hanggang dulo napaisip ka, kaya't abangan natin ang mga susunod na kabanata ng labanang ito. Baka sa pagkakataong ito, hindi na tayo ang talo. P B B M may just have set the bar higher than we ever imagined. Kawikaan fifteen verse twenty-six. Ang gumagawa ng masama ay kapuot-puot sa Panginoon, ngunit ang may malinis na layunin ay kanyang kinalulugdan.
Ang sitwasyong ito ay nagpapaalala sa atin na ang hustisya ng ating Panginoong Diyos ay laging nararapat at tapat. Sa pamamagitan ng bagong batas na ipinatupad, nagiging instrumento ang ating Pangulo, si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, upang maipatupad ang katwiran laban sa mga maling gawain tulad ng smuggling. Ito'y patunay na ang kabutihan ng malinis na hangarin ay laging nangingibabaw sa kasamaan. Bilang mga Pilipino, nawa'y maging mapanuri tayo, mapagpakumbaba, at handang sumuporta sa mga hakbang na nagpapabuti sa ating bayan. Ang tanong, paano mo maipapakita ang katarungan at malasakit sa iba sa araw-araw mong pamumuhay?